Pag-usapan natin itong pinaka-latest post ni Tio Moreno one hour ago. Sabi niya, just a friendly reminder, especially to those members of the House of Representatives of the Philippines na nagpa-press con, naglabas ng statement, at nagpa-media interview para mag-explain. Again, you are already exposed. So, hindi pinangalanan ni Tio Moreno sino itong kongresista na pumirma sa impeachment complaint. After that, nagpa-press con, nag-statement, at nagpa-media interview para explain ang side niya, bakit siya pumirma sa impeachment. Ito, meron siyang, si Tio Moreno, kinote niya yung pahayag ni V P Sara. Kanina, ito ang pahayag ni V P. If you have to explain or defend your signature in a yes petition of impeachment, then you feel you have done something wrong. Kasi kung wala ka naman ginawang mali, bakit mo i-defend yung perma mo? <laughs> Ayan, Vice President Sara Duterte, February seven. Okay, tayo po, mga tao, meron tayong konsensya. So, yung konsensya na yan, either uh, very active, buhay na buhay. Kung buhay na buhay ang konsensya, madali kang, ano, madali kang uh, magsisi, madali kang, hindi ka patutulugin ng konsensya mo. Kaya, yung konsensya mo, i- i-remind ka niya sa nagawa mo, ma-realize mo, mali pala. Ayun, konsensya yon. Kaya lang, ang tao, lahat tayo may konsensya, kaya lang, meron ding tao na manhid na ang konsensya. Baliwala na yan. <laughs> Hindi na nakakaramdam. So, I don't know, sino itong congressman na tinutukoy ni Tio Moreno na pumirma? Tapos, siguro, may baklas, may mga batikos. Kaya napilitan ang congressman na ito na nagpa-press con, nag-issue ng statement, tapos nagpa-interview pa sa, I don't know, social media ba or mainstream media. So, <laughs> eleven thousand people who reacted, at twelve thousand na pala.
Of the twelve thousand, six thousand eight hundred ang nag-like, uh, three thousand ang nag-heart, uh, two thousand one hundred tumatawa. Tinatawanan nila ang kongresista. Sino ba itong kongresista na ito? Uh, meron na akong idea, kaya lang ayoko lang banggitin dahil hindi naman binanggit ni Tio Moreno. Hindi naman binanggit ni V P Inday Sara. Basta meron daw na konsensya. Tapos nagpapaliwanag bakit siya pumirma. Okay. So magbasa tayo sa mga comments. Elizabeth Titular, sabi niya, correct. Only the guilty want to explain. Sabi nga. Oh, <laughs> yeah. Nagigilty ka, kaya magpapaliwanag ka. Kung wala kang ginawang masama, kibit balikat ka lang. Bahalang ibatikos ka diha. Basta sure ka sa imong puso, damdamin, sa imong konsensya na tama yung ginawa, ginawa. No need to explain. Arnel Agodo Malaras, sabi niya, akala nila matakal kaagad sa Senado. Yan. <laughs> Diyan sila nagkamali. Eh, hindi naman sa June two pa magsisimula ang trial. Ah, eh, wala, patay sila ngayon. <laughs> Akala nila matatanggal kaagad si V P Sara eh. Eh ngayon, napurnada, nagkabuhol-buhol. Kaya yung mga pumirma natakot na. Yan, yan. Akala nila matakal agad sa Senado, kaso sa June two pa. <laughs> Ay, nako. Tita Mayor, sabi, lumabas ang tunay na kulay na pula pala. Okay. C J Wilson, pati yung representative ng Caloocan, yung Mitch Uy, nagdadrama sa mga constituents niya na hindi daw pansarili yung pagpirma niya. So, ibig sabihin, marami pala ito, hindi lang iisang kongresista. Kasi sa mind ko, merong kongresista sa Mindanao nagpapaliwanag. Hindi ko lang banggitin ang pangalan. So, ito pala, Caloocan, Mitch Uy, nagdadrama sa mga constituents niya na hindi daw pansarili yung pagpirma niya. If di daw siya papanig sa majority, mawawalan daw sila ng pondo. Siya na lang daw lahat ang sasalo sa lahat ng ibabato sa kanya. Huwag lang daw mawalan ng pondo <laughs> ang distrito niya. Nako! Lumalabas ngayon ang main factor sa pagpirma, yung pondo, yung makuhang... Uh, ay nako, lumalabas na. Lumabas na ang tunay na dahilan sa pagpirma. Mm-hmm.
Buster Bester, sabi niya, lahat ng mga congressman dito sa Iloilo, kanya-kanyang punta sa presinto para magpaliwanag. <laughs> Ang dami na palang nagpapaliwanag. Jing Cabaron, bullseye, if you hear the two hundred fifteen congressmen explaining their signatures, alam na, expose na, V P Sara is on target. <laughs> May Nuena, baka nga hindi nila binasa kung ano ang laman ng impeachment. Eh, biruin mo, two months tinago sabay paglabas pirmahan sa last session, halatang halatang planado. Okay. Allen Senyal, too late para sa inyong pag-explain ng paggawas ng statements na reveal uh, maong pagpuyo. Lin Tan, sabi niya, exposure time, yan ang hindi nila alam. They are being put into spotlight. Reverend Maldan, hi, nako, V P, ang talino mo talaga. You're a tide that nobody expected to turn into a tidal wave. Lagi na lang may smart answers. Marilo de la Cruz, correct. Signatures speak for itself. So anyway, uh, sino ba itong tinutukoy ni V P Sara? Uh, basahin ko ulit yung kanyang statement. Ha? Ang ganda yung pagkasulat eh. If you have to explain or defend your signature in a yes petition to impeachment, then you feel you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend yung perma mo? O sige, defend pa kayo, depensa pa kayo more. Bahala ng taong bayan sa inyo.